Hindi naman tayo TUPAD municipality. AICS municipality, hindi. Yan kasi talagang binibigay yan ng national government. At ang dapat mamuno yan is the local social welfare officer. Ang TUPAD naman yan, hindi naman sa kanila yan. Sa bayan yan. Alam mo ba yung TUPAD na yan? Hindi naman sa atin yan. Hindi sa mayor o vice mayor o konsehal yan. Galing yan sa national government.
Ito ang matapang na pahayag ni dating Guagua Mayor Dante Torres nang makapanayam ng CLTV 36 News ngayong Martes, October 2. Puna ng dating alkalde sa ilang mga politiko, inaari daw nila ang mga programa ng gobyerno na tila galing daw sa sarili nilang bulsa.
Every now and then ba, nabubuhay lang tayo sa TUPAD? Hanapin keng Kapampangan, kalulu tana, lalu da katamung kakalulu. Pota rugung sulat de lagyu mu, ay, ini e, pwede ini. Kalaban niya ini e. Hindi ganoon. Dapat walang maiiwan.
Si Torres ang tumatayong political leader ng negosyante at nooy Candaba Mayor Engineer Danilo Bailon na nagbabalak pa rin daw na kumandidato sa pagkagobernador.
Definitely tatakbo siya ng gobernador. Pero yung pagpa-file niya ng COC, hindi ko pa alam, no? I-inform din kami kung kailan.
Hindi rin umano siya nangangamba kahit may mga kumakalas na local political leader si Bailon, gaya ni dating Floridablanca Mayor Eduardo Guerrero.
Pwede kong, ano, ako lang yata ang mayor na kasama niya. Pero okay lang. Siguro we share the same advocacy. Makatulong tayo, no? Without any financial consideration. Nakita mo naman pamumuhay ko, Brad. Kung minsan nga, walang-wala nga, pero okay pa rin. Masaya pa rin tayo. Basta nakikita ko, masaya ang mga tao, walang complain ang mga tao.
Matatandaan sa nakalipas na halalan na bukod kay Torres, kabilang sa mga former at present mayors na sumuporta kay Bailon ay sina Jerry Pelayo, City of San Fernando Mayor Vilma Caluag at Eddie Guerrero. Samantala, tatakbo muli sa pagkaalkalde si Dante Torres sa bayan ng Guagua. Paulo G. Santos, CLTV 36 News.